Hi everyone! Welcome to our Yokohama trip day 2. Sa mga hindi pa nakakapanood ng day 1, you can watch it on our page. At para sa nag-aabang ng ating day 2, tara na! Ituloy na natin ang gala. Naka-check out na nga tayo sa first hotel nating tinuluyan. Bago natin simulan ang araw, mag-breakfast muna tayo. Ito yung pinaka-favorite namin breakfast dito sa Japan. Kasi nandito na lahat yung hinahanap namin pag sinabi mong breakfast. Meron siyang pancakes, burger, scrambled egg, hash brown, at coffee. Yan na nga ang unang meal natin for today. Bago tayo maggala, mag-check-in muna tayo sa ating next hotel para maiwan na rin natin ang ating luggage. Nakakatuwa dahil sa entrance pa lang ng hotel na to ay mapapawaw ka na talaga. Sobrang elegant ng design. Napaisip nga ako kung dito ba talaga kami. Mura lang naman kasi yung binayad namin. Hindi ko ina-expect na ganito kaganda yung hotel. At dahil nandito na tayo, i-room tour ko na rin kayo. Ang Benri, dahil nasa headboard lang ang controls ng aircon and lights. I-check naman natin ang shower room and toilet. Usually magkabukod talaga yon, pero dito pinagsama. May provided din silang nightwear, hair dryer, air purifier, electric kettle, coffee, television, at mini refrigerator. At ito na nga yung dahilan kung bakit ito yung napili naming hotel. Ang napakagandang view na tanaw mula sa aming window. Ano kaya ang itsura nito sa gabi? After sa hotel, puntahan naman natin ang isa sa sikat na museum dito sa Yokohama, ang Cup Noodles Museum. Ito ay itinayo noong 2011 kasabay ng paggunita ng 40th anniversary mula nang ma-invent ang instant noodles. Dito sa museum na ito nakadisplay ang lahat ng naging flavors at label designs ng instant noodles mula nang ito ay maimbento. At alam nyo ba na dito sa Japan nagsimula ang instant noodles? Ito ay ininvent ng Japanese na si Momofuku Ando noong 1958 after ng World War II upang matugunan ang problema sa haba ng pila sa paghihintay ng pagkain. Sa museum nga na ito ay pwede kang gumawa ng DIY or personalized cup noodles. Excited na nga akong gumawa, kaya lang naubos na yung ticket sa dami ng tao. At para sa mga kids, meron ditong playground na siguradong mag-e-enjoy sila. At syempre, hindi tayo papayag na wala tayong souvenir sa experience natin na ito.
Dahil nga lunchtime na, oras na para sa ating second meal of the day. Isa ito sa mga paborito naming Japanese food. Ang tawag dito ay tonkatsu. Siguradong mapaparami na naman kami ng kain. Sobrang dami pa nga talagang tourist attractions na pwede mong puntahan dito sa Yokohama. Ikaw na lang ang mamimili kung ano-ano ang ilalagay mo sa iyong itinerary. Balik na tayo sa hotel dahil oras na para mag-relax sa kanilang onsen. Compare sa unang hotel, mas malawak at mas maganda ang kanilang public onsen. Sayang nga lang, hindi ko pwedeng ipakita. Sabi ko nga sa day 1, ginagawa ito ng walang kahit anong damit. Meron nga din palang swimming pool ang hotel na ito. Daytime lang nila pinapagamit ang pool, kaya sa hapon ay pwede ka ditong magstay at mag-relax at tingnan ang napakagandang view. At dahil dinner time na, oras na para sa ating third meal of the day. Dito nga namin napiling kumain dahil based sa reviews, masarap daw ang mga pagkain dito. Nang naserve ng food, nagulat kami dahil malaki pala yung serving. Tama nga ang reviews, masarap nga ang mga pagkain dito. Napakalambot at napakalasa. After natin mag-dinner, maglakad-lakad muna tayo para makita natin ang itsura ng Yokohama sa gabi. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng Yokohama sa gabi mula sa aming room window. Napakaganda sa mata. Kung pwede nga lang ay dito na ako tumira. Gusto ko sana siyang titigan buong gabi. Kaya lang, kailangan na nating magpahinga. Ito na ang ating third and last day dito sa Yokohama. Pagkagising pa lang ay tinitigan ko na tong mabuti. Nakakalungkot, pero kailangan na nating umuwi. Sa totoo lang, nakakabitin. For sure, babalikan namin ang lugar na ito. Naisipan namin na sa Yokohama Station na lang kami mag-breakfast dahil doon matatagpuan ang isa pang lugar na gusto naming makita dito bago kami umuwi. Bago natin puntahan ang huling destination para sa trip na ito, mag-breakfast muna tayo. At nandito na nga tayo sa Nissan Gallery Global Headquarters. Dito matatagpuan ang iba't ibang vintage to modern model cars ng manufacturer na ito. Dito pinapakita rin nila ang mga concepts and ideas para sa kanilang future cars. Kaya kung mahilig ka sa cars gaya nitong asawa ko, magandang bisitahin mo rin ito dito dahil siguradong mag-e-enjoy ka sa dami ng kotse na nakadisplay dito. Nga pala, libre lang at walang entrance fee ang gallery na to. At kahit libre lang, pwede mong ma-experience sumakay sa loob ng iba't ibang model cars nila. At dito na nga nagtatapos ang ating Yokohama trip. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin. Sana ay nag-enjoy din kayo. Hanggang sa muli!